Muling umarangkada ang Davao Oriental Bayanihan Program sa Sitio Lagdek, Barangay Maragatas, Lupon, Davao Oriental at nagpaulan ng iba't ibang government services para sa mga residente. Si Agila Trooper Precious Medrano sa detalye.
Bilang bahagi sa kampanya upang mapanatili ang insurgency-free sa buong Davao Region, nagkaisa ang mga kasundaluhan at ang Davao Oriental Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict nang ilunsad ang Davao Oriental Bayanihan Program noong ika-30 ng Enero sa Sitio Lagdik, Barangay Maragtas, Lupon, Davao Oriental. Ang programa ay naglalayong matugunan ang mga pangunahing pangangailangan ng komunidad, pagkaroon ng suportang pang-agrikultura, at iba pang social services na maaaring ma-access ng mga nasa geographically isolated and disadvantaged area sa buong probinsya at mga barangay na dating napasok at naimpluwensyahan ng komunistang grupong CPP, NPA, NDF. Binigyang daan din nito ang mga barangay at city leaders upang maipahiwatig ang mga pangunahin at sekundaryong problema at mabigyang pansin ito. Pinangunahan ng nasabing pagtitipon ni Davao Oriental Governor Nino Sotero L. Uy, kung saan binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagkakaisa upang matulungan ang mga komunidad na ito.
Walay kalinaw kung walay serbisyo. Wala po'y serbisyo kung walay kalinaw. Importante nga mag-uban kining duha aron matagamtaman nato ang usa ka hamugaway. Dili man ta dato tanan, lahi-lahi man ang atoang estado sa kinabuhi, pero ang importante na ang hamugaway ug malinawon, malipayon nga pagpuyo natong tanan dinhi sa probinsya sa Davao Oriental.
Bahagi rin sa nasabing programa ang pagpapaabot ng tulong sa mga people's organizations. Isa na rito na nakabenepisyo ang Davao Oriental Former Rebels Association o DUFRA, kung saan binubuo ng mga dating rebelde na binigyang pagkakataon ng gobyerno upang magbalik loob at mamuhay ng sagana at mapayapa. Nakilahok din sa nasabing pagtitipon si Brigadier General Oliver C. Makiling, ang commander ng 701st Infantry Kagitingan Brigade. Sa kanyang mensahe, pinuri niya ang positibong resulta ng NTF-ELCAC upang maitaguyod ang kapayapaan sa rehiyon.
Pinaagi aning pagpadayon sa NTF-ELCAC, padayon gihapon ang atong Provincial Task Force ELCAC. Pinaagi sa programa na sa atong gobernador nga Davao Oriental Bayanihan. So, aniya na pod kita karon dinhi tanan serbisyo sa gobyerno nga tuwa sa layo, tuwa sa ubos, gidala dinhi sa taas.
Layunin ng Davao Oriental Bayanihan Program na patuloy na bigyang serbisyo ang ating mga kababayan at panatilihin ang matiwasay na Davao Region. Precious Medrano para sa Agila News Network.